Sa isang panahong ang ingay ang sukatan ng presensya at ang labis na pagpapakita ng sarili ay tila naging batayan ng halaga, may isang uri ng lalaki na kumikilos sa kabaligtaran. Hindi siya makikita sa spotlight. Hindi siya nagpo-post para mapansin. Hindi siya nag-aalok ng kung ano-ano para mapili, pero siya ang hindi makalimutan. Habang ang karamihan ay nagpapakamatay para sa atensyon, siya ay nananatiling buo kahit walang palakpak. Habang ang iba ay nagpapanggap para mahalin, siya ay nananatiling totoo kahit hindi maintindihan. At dito nagsisimula ang hiwaga ng kanyang pagkatao. Hindi siya hinahabol dahil sa itsura. Hindi siya sinasamba dahil sa yaman. Siya ay naaakit ang lapitan dahil sa katahimikan ng kanyang loob at sa misteryong lumalalim tuwing siya'y nananahimik. Ang ganitong klaseng presensya ay hindi nabubuo sa panlabas na kaayusan. Ito'y isinisilang mula sa loob, mula sa disiplina, mula sa pagdaan sa sakit ng hindi umaangal, mula sa pagpapasya na kontrolin ang sarili, kahit napakadaling bumigay. At sa mundo kung saan ang lahat ay takot maiwan, takot di mahalin, takot mawalan, ang lalaki na hindi natatakot mag-isa ay parang ilaw sa gitna ng dilim. Hindi siya umaasa, pero siya ang inaasahan. Hindi siya humahabol, pero siya ang sinusundan. Hindi siya nagmamakaawa, pero sa kanya ibinibigay ang tiwala. At kung tatanungin mo, paano nahuhulog ang kahit sinong babae sa ganitong klaseng lalaki? Ang sagot ay simple pero masakit. Hindi sa tamis ng salita, hindi sa dami ng effort, hindi sa drama, kundi sa tahimik na lakas na hindi kailangan ipaliwanag, sa disiplina na hindi bumibida, pero nandoon sa bawat kilos, sa kakayahang pigilan ang sarili, kahit kaya niyang sumugod, sumigaw o makipaglaban. He who conquers himself is the mightiest warrior. Confucius, isang ditahasang kapatid ng mga Stoic, sa paglalakad sa masikip, ngunit matuwid na daan ng panloob na tagumpay. Bago tayo magsimula, isang paalala lang, ang video na ito ay hindi para sa lalaking naghahanap ng shortcut. Ito ay para sa mga handang tahakin ang masakit pero makapangyarihang daan ng pagbabago. Dito sa Simple Pero Stoic, hindi tayo nag-aayos para lang magustuhan. Inaayos natin ang sarili para igalang. At kung bago ka pa lang dito, mag-subscribe ka na at i-hit mo ang notification bell para hindi mo mamiss ang mga susunod nating video na tulad nito. Kung handa ka na, simulan na natin. Number 1. Ang lakas ay hindi nakikita. Nararamdaman ito. Sa kaisipan ng mga tunay na Stoic, sina Marcus Aurelius, Epictetus, Seneca, ang lakas ay hindi bagay na sinisigaw. Hindi ito ibinabandera. Hindi ito pinagmamalaki. Ang tunay na lakas ay hindi magulo. Hindi marahas, hindi emosyonal. Ito'y katahimikan sa gitna ng gulo. Ito'y paglalakad ng diretso kahit ikaw lang mag-isa sa daan. Ito'y pagtangging sumigaw kahit may dahilan kang gawin ito. Ito'y kakayahang ngumiti, hindi dahil masaya ka, kundi dahil hindi mo pinayagang lamunin ka ng sakit. Sa mata ng mundong ingay ang sukatan ng lakas.
mapagkakamalan kang mahina. Tahimik ka, torpe. Hindi ka reactive, manhid. Hindi ka naghahabol, mayabang. Pero ang hindi nila alam, ang lalaki na kayang tanggapin ang panlalait na hindi nagrereklamo, ang lalaking kayang tiisin ang katahimikan, ang rejection, ang kawalan ng papuri, nang hindi nawawala ang respeto sa sarili, yun ang totoong malakas. Tinanong minsan si Epictetus, isang Stoic na dating alipin, paano mo malalaman kung ikaw ay malaya na? Ang sagot niya, kapag kahit anong bagay ay hindi na kayang guluhin ang kaluluwa mo, yun ang sukatan ng kapangyarihan. Hindi kung gaano ka kagaling sa labas, kundi kung gaano ka kalaya sa loob. Kaya't kung iniwan ka at hindi ka nagmakaawa, malakas ka. Kung minahal ka pero hindi ka naging dependent, malakas ka. Kung pinagtaksilan ka at pinili mong hindi gumanti, malakas ka. At dito, nagsisimulang mahulog ang isang babae. Dahil sa mundo ng mga lalaking sabik sa validation, ang isang kalmadong lalaki ay parang oasis sa disyerto. Ang kanyang pagkatao ay hindi nagbabago depende sa atensyon ng babae. Hindi siya umaasa sa reaksyon. Hindi siya natitinag sa silence treatment, sa laro, sa drama. Dahil hindi siya nakabatay sa labas, nakaugat siya sa loob. At ang mga babae, kahit hindi nila alam kung bakit, ay naaakit sa ganoong klaseng lalim, sa lalaki na hindi nag-aalala kung anong iniisip ng iba. Sa lalaki na hindi kailangan ng kumpirmasyon para lumakad ng tuwid. Sa lalaki na kayang manindigan, kahit siya lang mag-isa, siya ang uri ng lakas na hindi mo makikita sa gym, kundi sa disiplina sa sarili. Siya ang uri ng lakas na hindi mo maririnig sa bibig, kundi mararamdaman sa presensya. At siya ang uri ng lakas na hindi basta pinipili, kundi kusa at tahimik na hinahangaan. Number 2, ang kalma ay kakayahan, hindi kapansanan. Sa mundo ngayon, ang tahimik ay madalas na pagkakamalang mahina. Ang hindi sumisigaw ay inaakalang wala namang panindigan. Ang hindi umiimik ay tinatawag na manhid o worse, walang pake. Pero sa likod ng pananahimik ng isang tunay na lalaki, naroroon ang pinakamatinding anyo ng kapangyarihan. Ang kapangyarihang kontrolin ang sarili kahit hindi niya makontrol ang mundo. Sa Stoicism, ang kalma ay hindi simpleng ugali. Ito ay disiplina. Ito ay bunga ng paulit-ulit na pakikipagdigma sa sarili. Sa tukso ng galit, sa damdaming gustong sumabog, sa ego na gustong manalo, kahit walang saysay. At ito ang madalas hindi naiintindihan ng karamihan. Kapag galit ka, akala mo ikaw ang malakas pero sa totoo lang pag-aari ka ng damdamin mo. Kapag seloso ka, akala mo ikaw ang nagmamahal pero sa totoo lang takot ka lang mawalan. Kapag madaldal ka sa galit, akala mo ikaw ang matapang. Pero baka hindi mo lang kayang tiisin ang katahimikan. Sabi nga ni Epictetus, "No man is free who is not master of himself." Kung hindi mo kayang pigilan ang sarili mong bibig, kamay o damdamin, Paano mo sasabihing ikaw ay malaya? Hindi ka malaya. Alipin ka. Alipin ng galit. Alipin ng takot. Alipin ng kailangan kong ipaliwanag ang side ko. Alipin ng ego na gustong palaging tama. Ngunit ang lalaki na tahimik kahit kayang sumigaw, ang lalaking kayang ngumiti kahit sinasaktan, ang lalaking kayang tumango at lumakad palayo nang hindi binabanggit ang buong kasaysayan ng sakit niya, iyon ang may hawak ng tunay na kapangyarihan dahil hindi niya pinapatunayan na malakas siya, dahil alam niyang hindi niya kailangan sa harap ng isang babae. Ito ang misteryo na hindi niya maipaliwanag pero malakas niyang nararamdaman. Ang lalaking hindi nangangailangan ng validation, hindi nagseselos ng walang saysay, hindi nagagalit agad kapag may hindi gusto, hindi natitinag sa maliit na issue, hindi siya tahimik dahil wala siyang pake, tahimik siya dahil marunong siyang magtimpi. Ang babae ay instinctively naakit sa lalaking hindi reaksyonado. Bakit? Dahil alam niyang sa piling ng ganong lalaki, ligtas siya. Hindi siya sasabog bigla. Hindi siya magiging unpredictable. Hindi siya madadala ng galit, kundi ng prinsipyo. Siya ang hindi mahuhuli. Pero siya ang sinusundan. Hindi dahil sa yabang, kundi dahil sa bigat ng kanyang presensya, dahil sa gitna ng ingay ng mundo. Siya ang katahimikang gusto mong kapitan. At ang lalaki na kayang dalhin ang bigat ng kanyang sariling emosyon nang hindi ito binubuhos sa iba, siya ang lalaking hindi lang gusto ng babae, kundi iginagalang din ng kahit sinong tunay na tao. Number 3, hindi ka dapat kailanganin, dapat kang pilingin. Ang isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali ng mga lalaki ay ang paghahanap ng babae para punan ang kulang sa kanila. At dahil dito ang bawat relasyon ay nagiging parang saklay, hindi koneksyon, hindi pagmamahalan, kundi pagkapit sa takot. Kapag pumasok ka sa isang relasyon dala ang pangangailangan, hindi pagmamahal ang magiging bunga nito, kundi pagka-attach, pagkasakal, at sa huli, pagkawasak. Dahil hindi ka buo nung dumating ka, sabi nga ni Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Ngunit maaari nating baguhin ang lente nito. Ang pinakamagandang paraan para mahalin ka ay hindi sa pagiging mas magaling sa ex niya, hindi sa pagiging mas pogi, mas mayaman, mas matalino. Ang pinakamatinding sandata ng isang stoic na lalaki ay hindi ang mas mahusay, kundi ang mas buo. Dahil kung alam mong kumpleto ka na bago pa siya dumating, hindi mo siya kailanman gagamitin para punan ang mga puwang sa loob mo. Hindi mo siya gagawing sentro ng mundo mo. Hindi mo siya susukatin batay sa kung paano ka niya pinapasaya. Hindi mo siya hihilahin pababa kapag nalulungkot ka. Dahil ang halaga mo ay hindi mo kinukuha sa kanya. Taglay mo na ito bago pa siya tumingin sa direksyon mo. At dito nagsisimula ang isang kakaibang uri ng puwersa.
Ang puwersang hindi nangangailangan pero malakas ang dating. Tahimik pero ramdam. Hindi umaasa pero hindi mo maalis sa isip. Ang lalaking hindi desperado. Hindi pilit. Hindi lumalapit para manghingi ng pagmamahal, kundi para magbigay ng halaga. Kung darating siya sa buhay ng babae, hindi para itayo ang sarili, kundi dahil nakatayo na siya bago pa man ito dumating. At ang babae, nararamdaman ito. Hindi mo kailangang sabihin na kaya mong mabuhay nang wala siya. Hindi mo kailangang banggitin na hindi mo siya kailangan. Ramdam niya, tahimik mong presensya ang nagsasalita. Kaya mas pinipili ka niya, hindi dahil sa pangangailangan, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa respeto, dahil sa timbang ng presensyang hindi siya inaagaw sa sarili niya. Ang lalaking buo, hindi kailangang magpanggap, hindi kailangang magpakitang gilas, hindi kailangang gumamit ng matamis na salita. Ang kanyang katahimikan ang bumubulong sa isip ng babae. Hindi kita kailangan, pero pinili kitang lapitan. At sa panahong halos lahat ay palaging nangangailangan ng karamay, ng assurance, ng kasabay, ang lalaki na hindi umaasa, pero nananatiling bukas magmahal, ang lalaki na buo, pero handang makibahagi, ang lalaking kayang maglakad ng mag-isa, pero kusang pumipili ng kasama, siya ang lalaking mahuhulog sa kanya, ang kahit sinong babae. Number 4. Ang misteryo ay hindi gawa-gawa. Bunga ito ng disiplina. Ang salitang misteryoso ay madalas ginagamit bilang imahe, parang papel na isinusuot, parang larong pang-akit. Kadalasan iniisip ng mga lalaki na para mapansin, kailangan nilang magpanggap na tahimik. Hindi agad nagre-reply, gumagawa ng pakul, nagpapalabo ng sagot para lang magmukhang may lalim. Pero ang totoo, ang tunay na misteryo ay hindi isang teknik. Isa itong produkto ng panloob na katahimikan. Hindi ito makukuha sa panlabas na kontrol. Hindi ito naaabot sa mga scripted na kilos. Ito ay bunga ng disiplina. Ang pagpili na huwag palaging magsalita kahit may alam ka. Ng paglalakad palayo, kahit gusto mo pa sanang manatili. Ng pananatili sa lilim, kahit kaya mong sumikat. At dito pumapasok ang kakaibang hatak ng isang lalaking hindi nagpapaliwanag, pero naiintindihan. Hindi siya torpe pero hindi siya madaldal. Hindi siya suplado pero hindi siya madaling abutin. Siya ay hindi nagpapapansin, pero imposibleng hindi mapansin. May bigat ang presensya niya. May lalim ang kanyang pananahimik. At hindi dahil sa gusto niyang magpanggap, kundi dahil nasanay na siyang hindi kailangang makita para maging totoo. Sa stoikong pananaw, hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang ipahayag. Hindi lahat ng narinig ay kailangang sagutin. Hindi lahat ng sitwasyon ay kailangang pasukin. Ang lalaking marunong umatras, tumahimik at maghintay, iyon ang lalaking hindi mo basta malilimutan. Sa kanyang pag-iwas sa gulo, hindi siya duwag. Sa kanyang pag-iwas sa drama, hindi siya malamig. Sa kanyang pagiging mapanatag, Hindi siya walang pake. Siya ay gising, malalim at mapagmatyag. Ang kanyang misteryo ay hindi para guluhin ang isip mo. Ito'y bunga ng karanasang ayaw na niyang ipagsigawan. Ito'y bunga ng sugat na nilunok niya ng tahimik. Ito'y bunga ng mga gabing hindi siya umiiyak sa harap ng iba, pero patuloy pa ring lumalaban sa sarili niya. At kapag nakilala mo ang ganitong klaseng lalaki, hindi mo agad malalaman kung ano ang nasa loob niya, pero may hila, may lakas, may katahimikang mahirap tumbasan. Hindi siya gumagawa ng eksena, hindi siya nag-iimbento ng kwento. Hindi siya palaban sa salita, pero panatag sa paninindigan. At doon, sa bawat pagkilos niyang may pagpigil, sa bawat pagtanggi niyang makisali sa ingay ng mundo, doon nahuhulog ang puso, tahimik, unti-unti, malalim, dahil ang babae, sa kaloob-looban niya ay hindi naghahanap ng perpekto. Hindi rin ng palaging available. Ang hinahanap niya ay presensya, na kahit hindi madaldal ay buo, na kahit hindi palaging nariyan ay mapagkakatiwalaan. Presensyang hindi kailangan ng spotlight. Pero kapag nandoon, nagbabago ang paligid. Iyan ang misteryong hindi mo kayang pekein. Hindi gawa-gawa, hindi script, hindi teknik, disiplina, lalim, katahimikan at katapatan sa sarili. Number 5. Hindi siya ang layunin, ikaw ang daang tinatahak. Sa bawat hakbang ng isang lalaking naghahanap ng kabuluhan, laging may tukso na gawing layunin ang babae, na gawing tagumpay ang makuha siya, na gawing sukatan ng halaga ang pagmamahal na maibabalik sa kanya. At sa ganitong pananaw, maraming lalaki ang nawawala. Dahil sa pag-asang makahanap ng pagmamahal, nakalimutan nilang mahalin ang sarili nila. Sabi ni Seneca, "A wise man is content with himself." At ito ang isa sa pinakadiin ng Stoic na pilosopiya, na dapat muna nating buuin ang sarili bago tayo lumapit sa kahit sino. Hindi babae ang layunin ng Stoic na lalaki. Hindi relasyon ang katapusan ng biyahe. Hindi kilig ang gantimpala. Ang layunin ay ang maging isang lalaki na may saysay kahit mag-isa. Isang lalaki na kahit iwan, hindi magigiba. Na kahit hindi mahalin pabalik, hindi madudurog. Na kahit hindi tanggapin, hindi magmamakaawa. Hindi dahil sa mayabang siya, hindi rin dahil sa wala siyang puso, kundi dahil alam niyang ang halaga niya ay hindi kailanman nakabatay sa pagtanggap ng iba, kundi sa pagharap niya sa sarili tuwing umaga. Isang lalaking lumalakad hindi para mapansin, kundi dahil may direksyon siya, may paninindigan, may prinsipyo, may tahimik na misyon na hindi kailangan ipagsigawan. At sa gitna ng daan na ito, Kung may babaeng sumabay, hindi siya gagawing sentro ng mundo, kundi magiging kasama sa biyahe, hindi patutunguhan. Ito ang lalaking hindi nagpupumilit, hindi namimilit, hindi naglalakad para lang sabayan. Naglalakad siya dahil alam niyang dapat siyang lumakad at sa ganitong klase ng paninindigan, kusang dumarating ang babae, hindi dahil sinuyo, hindi dahil pinilit, hindi dahil ginamitan ng teknikal na diskarte, kundi dahil ramdam niyang ang lalaking ito ay hindi siya kailangan, pero pinili pa rin siyang lapitan. At sa mundo kung saan karamihan ay naghahanap ng partner para may sandalan, ang stoic na lalaki ay isang poste, hindi sandalan lang. Hindi siya sumasandal, siya ang sinasandalan dahil bago pa man dumating ang babae, itinayo na niya ang sarili. Bago pa man may tumingin sa kanya, matagal na siyang naging totoo sa sarili. Bago pa man may magmahal sa kanya, minahal na niya ang kanyang sariling disiplina, dignidad at katahimikan. At sa kanyang katahimikan may bigat, sa kanyang presensya may direksyon, sa kanyang paninindigan may kakalmahang nag-aanyaya, hindi nagsisiksik. Ito ang uri ng lalaki na hindi mo kailanman pipilitin sa relasyon dahil alam mong hindi siya desperado, pero kapag nanatili siya sa tabi mo, alam mong hindi ito dahil sa takot, kundi dahil sa pagpili at walang mas hihigit pa sa pagmamahal ng isang taong buo na bago ka pa man niya makita. Number 6. Kapag may kontrol ka sa loob, may hatak ka sa labas. Sa bawat mundong pinapasok natin, may mga lalaking nagpapakitang gilas sa gym, may nagpapakitang yaman, at may naghahabol ng followers sa social media. Lahat sila naghahanap ng isang bagay, ang tinatawag na karisma, yung hindi maipaliwanag na hatak, yung hindi basta nakikita pero nararamdaman. Akala ng marami ang karisma ay resulta ng panlabas, na kung makisabay ka lang sa uso, gumanda ang katawan mo, o makuha mo ang atensyon ng marami, darating ang respeto, ang paghanga at ang pagmamahal. Pero sa mata ng isang stoic, alam natin ang katotohanan. Ang tunay na hatak ay nagsisimula sa loob. Hindi ito bunga ng pagpapakita, kundi ng pagpipigil. Hindi ito sumisigaw, pero ramdam mo ang bigat kahit tahimik. Hindi ito humihingi ng pansin, pero ikaw mismo ang hindi makaiwas sa presensya niya. Ang karisma ng isang lalaki ay hindi kung gaano siya kagaling sa mundo, kundi kung gaano siya katahimik sa sarili. Kung ang isang babae ay makakaramdam ng lalaking hindi niya kayang kontrolin, pero kayang kontrolin ang sarili, lalapit siya. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil naramdaman niyang ligtas siya sa isang mundong matatag. Dahil kapag nakita niyang hindi mo siya kailangan para maging buo, pero minamahal mo pa rin siya ng walang takot, walang pagmamakaawa, walang pag-angkin, dun siya mahuhulog. Dahil sa uri ng pagmamahal na hindi nakakadena, pero hindi rin umaalis, tahimik, matibay, kalma. At kapag nakita niya na kahit mahal mo siya, Hindi mo pinapabayaan ang sarili mo, na kahit handa kang magsakripisyo, hindi mo isinuko ang dignidad mo, na kahit kaya mong ipaglaban siya, mas inuna mong ipaglaban ang prinsipyo mo, mas pipiliin ka niya kaysa sa sino mang nagsisigaw ng mahal kita. Sa estoikong pilosopiya, ang pinakatahimik na lalaki ang may pinakamaingay na impluwensya. Dahil hindi siya pinapakinggan lang, nararamdaman siya. Hindi siya nabubuhay para ipakitang mahal siya. Hindi siya naglalaro ng emosyon para habulin siya. Hindi siya gumagawa ng eksena para mapansin. Wala siyang intensyong pabagsakin ang puso ng babae, pero kusang bumabagsak ito sa kanya. Bakit? Dahil siya ay matatag sa loob. At ang panloob na katatagan ay parang magneto. Hindi mo alam kung bakit, pero hinahatak ka nito. Sa panahong halos lahat ay sabik sa validation, ang lalaking hindi umaasa rito ang tila kakaibang anyo ng kalayaan. At ang kalayaan ay nakakaakit hindi dahil pabaya siya, kundi dahil buo na siya kahit wala ka. Ito ang lihim na hindi itinuturo ng mundo, pero matagal nang alam ng mga tunay na lalaki, hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para mahalin ka ng iba. Baguhin mo ang sarili mo para igalang mo ang sarili mo. Doon at doon lang magsisimula ang lahat. Ang pag-ibig, ang respeto, ang hatak ng isang tunay na lalaki, lahat ito ay nagsisimula sa katahimikan ng kanyang loob, sa disiplina, sa pagpigil, sa pananatiling matuwid kahit magulo ang paligid. Kung umabot ka sa dulo ng video na to, hindi mo na kailangang tanungin kung bakit walang dumadating. Tanungin mo na lang, may disiplina na ba ako sa sarili ko? Kung gusto mong simulan ang pagbabago, magsimula sa katahimikan, magsimula sa hindi pag-text, sa hindi paghabol, magsimula sa araw na hindi mo kinailangan ng kahit sino, pero pinili mong maging mabuti pa rin. Kung may natutunan ka sa video na to at naramdaman mong may kailangang magising sa loob mo, paki-like ang video. Mag-subscribe ka na rin dahil dito, hindi tayo nag-aabang ng swerte. Tayo ang bumubuo ng kapalaran. Hanggang sa muli. Manatiling matatag, manatiling tahimik, manatiling stoic.